Good day, mga kabomboms bookplate. Na wrong sent ba kayo nung nagpadala kayo ng pera sa may GCash? Don't worry dahil today ituturo natin sa inyo kung paano ba makakagawa ng paraan para makuha or maibalik natin yung perang naipadala natin sa maling recipient. Pero sa gitna ng video, ipapaliwanag ko din sa inyo yung mga dapat nyo malaman. Meron din kasi mga case na hindi na maibabalik yung pera and mamaya natin yan aalamin. Okay, so let's start. Ang unang gagawin natin, pupunta tayo sa may Chrome and syempre magsasubmit tayo ng ticket. And don't worry dahil wala kayong kailangan ibigay. Konting details lang ang kakailanganin sa inyo ni GCash. Okay? So here, itatype lang natin yung submit ticket. And habang tinatype ko pa, mga kabomboms, huwag niyong kalimutan,
like, subscribe, and hit the notification bell for good luck.
Alright, so here we go. Tap na natin tong GCash Help Center. And here, itap natin yung 3 dash para lumabas yung Contact Us. And sa may ilalim, makikita natin dito yung Chat with Gigi. And right there, ayan, i-greet tayo ni Gigi. Lagi na lang tayong ginigreet. Ang dami kasi natin problem na na-encounter. Pero kasalanan natin to this time. Anyway, so tap natin dito or i-type natin, hindi natin itatap. Ita-type natin dito yung submit ticket, submit ticket. And isend na natin. Ayan. So, ihanda nyo na yung email nyo dahil alam nyo naman na dyan magre-respond si GCash. Anyway, so ngayon, isi-select na natin yung submit a ticket para ma-open na natin yung form na kailangan natin sagutan. So, dito, katulad pa rin ng lagi natin ginagawa, yung ating active email address na nakalink dun sa ating GCash account and yung registered full name ng ating account and syempre yung ating mobile number. Yes, yung mobile number po natin ilalagay natin dito, hindi mobile number ng recipient. And dito, andito na tayo sa concern category. And dito sa concern category, katulad ng dati, hanapin lang natin dito sa pagpipilian yung ating problem. And tap natin yung arrow, hanapin lang natin yung where is it? Ayun. So, nakita ko na agad, send money GCash to GCash. And meron pa ditong arrow para ma-describe natin yung ating problem. So, here, eto tayo is sent money to a wrong GCash account. I-select natin to. And dito, eto na yung additional information na ilalagay natin dito, yung GCash reference number or yung transaction ID. And makikita nyo yan sa ating history. So, ayan, pinapakita ko sa inyo sa screen. Pupunta tayo sa history and itatap natin yung transaction and makikita natin dito yung reference number. Yun yung ilalagay natin dito sa may box. And magkano ba yung naipadala natin na amount? So, dapat exact amount yung ilalagay natin dito. And yung sa other information, ito naman, meron din akong sample para hindi na kayo mahirapan pa mag-isip. Kailangan talaga ilagay natin dito yung reference number, saka syempre yung wrong number kung saan nakapag-send tayo ng pera, and dapat ilagay din natin yung tamang recipient number dapat makareceive ng ating perang ipapadala. Dito sa add file or drop files here, ang i-add natin dito is yung mismong receipt. Okay na yon. And now, pwede na natin i-tap yung submit. Ayan. So, explain ko pa pala sa inyo. Ano ba yung mga case na hindi na maibabalik yung pera? Unang-una, kapag yung recipient po, natanggap niya yung pera tapos na-withdraw or nagastos na niya, hindi na siya mapipilit or hindi na talaga maibabalik yung pera. And nakadepende rin kay GCash yan dahil syempre gagawa din sila ng investigation and malinaw naman sinasabi sa atin bago tayo mag-send na kailangan check natin yung details bago tayo mag-send. So, malaking bagay na din kung halimbawa papayag yung recipient na ibalik yung pera sa atin. Pero kapag nagastos na nga, na-withdraw, hindi na po maibabalik yan sa atin, okay? And regarding this topic, kung meron pa kayong mga concern, ilagay nyo lang yan sa ating comment section. And hopefully, maibalik yung pera kasi pinaghirapan nyo naman yan, okay? So hanggang dito na lang ang video natin for today. Thank you for watching and stay blessed, everyone.